Kuya Jomar hindi masagot-sagot ang mga katanungan ni Carla. Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa nakaraang part 34 ng Tambalang JomCarl na kung saan ay tinanong ni Carla ang binata patungkol sa kung nagka-girlfriend na po ito. At agad naman ito sinagot ni Kuya Jomar at sabay sabi na huwag na ito pag-usapan dahil nakaraan na po ang mga yun at hindi na dapat ibalik. At narito pakinggan po natin ang kanilang pag-uusap.
Bakit may iba pa po ba?
Iba? Wala ah. Sa tingin mo ba may iba?
Nagka-girlfriend ko na po ba?
Matagal na yun. Wag mo nang anuhin yun. Wag mo nang ibalik yung mga panahon na yun. Ikaw naman, nakagulat naman yung mga tanong mo. Ah, may gusto ka pa bang itanong?
Kailan pa po ba yung huli niyong girlfriend?
Ano pa yun? Mga 2017 pa yun. Walang ano. Bakit? Sige, may tanong tuloy ako sa'yo. Ikaw ba, nagka-boyfriend ka na ba?
Hindi po, hindi pa po.
Oh? So, una mo ako, if ever?
Crush-crush lang po.
Actually tama lang naman na tinanong ni Carla si Kuya Jomar patungkol sa kung nagka-girlfriend ni ay ito para sa ganun ay mas lalo niya po makilala ng mabuti ang binata. At ganun din naman si Kuya Jomar na dapat maging open din siya kay Carla para sa ganun mangyari na sagutin siya ng dalaga ay hindi maging issue sa kanila ang patungkol sa kani-kanilang mga nakaraan. O mga kalingap, ano sa tingin niyo, pabor ba kayo sa pagtatanong ni Carla sa nakaraan ni Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa mga susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat, at kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.
The moonlight, summer sky, it was the best.